Hindi ko na alam. Ginawa ko naman lahat na sinabi ni Mr. Green. Baka sira yan o kung ano. Ah, para saan kaya to? Tulad ng pagkakaiba-iba ng panlabas na kaanyuan ng tao, malaki rin ang pagkakaiba-iba ng itsura ng ating mga sexual na bahagi ng katawan. Ang isang tao na lalaki ang biological sex ay karaniwang mayroong titi, isang scrotum na naglalaman ng dalawang bayag at puwit na nakikita sa labas ng katawan. Ang titi ay binubuo ng nerves, blood vessels at tissues. Hindi ito naglalaman ng mga buto. Iba't iba ang sukat ng mga titi. Karamihan sa mga ito ay maliit kapag malambot o hindi nakatayo. Ang erection ay nangyayari kapag lumalakas ang daloy ng dugo sa titi na nagiging dahilan ng pagtigas nito. Kapag nakatayo ang titi, nasa pagitan ng 2.5 hanggang 6 inches ang haba nito. May mga taong pinipiling magpatuli ng titi. Ang iba naman ay pinipiling hindi alisin ang balat sa dulo ng ari. Pareho itong normal. Ang butas sa dulo ng titi ay ang bukana ng urethra na konektado sa pantog para makalabas ang ihi mula sa katawan. Ginagamit din ang urethra na daanan ng semilya ang kulay puting likido na naglalaman ng sperm palabas ng katawan. Hindi maaaring umihi ang tao kasabay ng paglabas ng semilya. Pag nag-ejaculate ang lalaki o naglabas ng semilya, hindi sila makakapaglabas ng ihi kasabay nito. Sa likod ng titi, bahagyang nakalaylay sa likod nito ang scrotum, isang manipis at malambot na tissue na naglalaman ng testicles, kung minsan ay tinatawag na testes o bayag. Bumubuo ang testes ng hormones at pagkatapos ng puberty, gumagawa na rin ng sperm. Ang mga tao na lalaki, ang biological sex, ay may panloob din na reproductive organs. Ang epididymis, isang tubo na ilang talampakan ng haba, ay nakabalot sa paligid ng testis. Ang sperm na nabubuo sa testis ay tutungo sa epididymis kung saan ito patuloy na magmamature. Ang haba ng epididymis ay nagpapaliban sa paglabas ng sperm at binibigyan ito ng oras upang ganap na mahinog. May tatlong lugar na naglalabas ng mga likidong hahalo sa sperm na bubuo sa semen. Ang tatlong glands ay tinatawag na seminal vesicles, prostate gland, at Cowper's glands. Oras na tumigas ang titi, ang maliit na Cowper's gland ay naglalabas ng kaunting pre-ejaculated na likidong tinatawag din na precum papuntang urethra na lumilitaw sa dulo ng titi. Nililinis nito ang urethra bilang paghahanda sa ejaculation. Sa oras ng paglabas, ang ejaculatory duct ay bumubukas at itinutulak ang semen palabas ng urethra. Wow! Nakakabilib talaga ang katawan natin! Kaya huwag kalimutang alagaan ang sariling katawan para manatiling malusog at masaya. Wow! Ang galing nun ah! Nakunan mo? Nakunan mo?
Hindi. Pero may bago na akong profile picture para sa homepage ko. Sa ulitin, huwag kalimutang bisitahin ako sa amaze.org o sa YouTube channel ko para sa iba pang videos. Kita-kits!